Hi guys, may nagtatanong sa atin. Eto, sabi niya, "Boss, paano gamitin ang front screen nito? Ito daw, paano daw gagamitin yung front screen dito?" Tapos meron pang isa si Wonderwell. "Paturo din Lods, paano ilipat from front to rear?" Sabi niya. Ito guys, ganito lang to. Panoorin yung maigi. Napakadali lang to. Una, on muna natin siya. Yan, naka-on na siya. Ano ito guys ha? Action camera. Itong bagong 6K na may wifi. Ngayon ang tinatanong, itong back screen, ililipat daw natin dito sa front screen. Paano ba gawin? Napakadali lang. Ganito lang to guys. Di ba may nakikita ko yung dalawang button dito? Ayan. Yung pinakababa nito, i-press lang ng dalawang beses para mailipat dito sa front screen. Ito, gawin na natin. 1, 2. Ayun. Di ba guys? Oh. Tapos, kung gusto mo naman ilipat, i-click mo lang siya ng isang beses. Ito. Ayun. Nandito na yung screen niya. Ayan guys, sana may natutunan kayo at sana nakatulong ako. Paki-like na rin itong video na ito guys. Thank you and God bless us all.